Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, nandito nga ako ngayon dito sa Tibagan. Kaya medyo alerto lang ako kasi nga <laughs> magtitinda ako ngayon kasi nga dito ako sa Tibagan sa tita ko. At alam mo naman, siyempre kahit papaano, meron na ano dito. At saka presko naman po dito guys, oh. Presko yung hangin dito, maganda. Ayan. Kung nakikita nyo po lahat, ayan oh. Ayan oh. Kung nakikita nyo po yan, sobrang presko ng hangin, di ba? Tapos, ang sarap ng hangin dito ka talaga, sobrang sarap. Yung parang fresh na fresh siya, kasi sa bukid to eh. Kaya, di ba, masarap mabuhay sa bukid. Kung, na, kung alam nyo lang guys, sobrang sarap mabuhay sa bukid. Ayan, habang wala masyadong tao, nakapag-content ako, di ba? Alam niyo naman, kailangan natin mag-content. Shout out sa mga toyo, toyo, suka, <laughs> ayan. At saka mantika, ayan. Hindi hindi sa akin tindahan to dahil hindi sa amin sa akin tindahan to. Kumbaga, gumawa lang ako ng content dito. At saka bilib din ako sa mga nagtitinda. Mahirap din magtinda pero okay lang kasi siyempre ganyan talaga ang buhay, kailangan talagang kumita, di ba? At shout out din sa mga ano, sa mga dumadaan dito kasi malapit lang kami sa daan. Kaya gumawa lang ako ng content. Ayan. Basta ano lang, uh, sikap lang talaga kaya kasi alam mo naman sa pagtitinda, bilib, bilib na bilib din ako sa mga tindera, tindero kasi ah uh, kasi 'di ba kahit papaano malaking tulong to sa pamilya nila, sa pag-aaral ng mga anak nila, kaya bilib na bilib ako. Kasi mahirap talaga pag malugi. Kapag mga pautang-pautang, mahirap talaga, pero kailangan talaga hindi ka magpautang. Yun lang. Tsaka simpleng ano lang, simpleng buhay, ang importante may kinikita kada ka, kaysa kaysa magmamarites ka, 'di ba? At least may kita kayo. Yun ang pinaka-importante dito. Kaya ginawa ko ng content dito kasi nandito ako yung nagtitinda ako. Kaya shout out sa mga nagtitinda dyan. Kung nagtitinda ka o nag uh, uh, nagtitinda ka, nagbi-business ka, comment mo naman kung ano yung may share mo dito sa video na to. Okay, maraming salamat po and God bless. Ito po muli si Edward Lacsina, kapogi ng Tarlac City. Content lang to guys para po sa inyo lahat. God bless po.